Magandang araw mga kababayan. Ako ang inyong lingkod, si #WokwithLan, pero may dala akong balita mas mainit pa sa kape sa umaga. Kinilala ni Senate Deputy Majority Leader Ejercito ang mga ambag ni dating Senador Bam Aquino. Oo, si Bam na may mukha pang estudyante pero utak na pang senador. At ang pinaka-hot topic, libreng kolehiyo. Pero teka, teka, hindi lang yan. May trabaho pa raw na kasama ang package. Sa package, kaya ba natin sabihin? Bam, ikaw na nga ang sagot sa lahat ng problema natin. Abangan natin. Dahil ngayon, aaralin natin ng ilang minuto, hindi lang chika, kundi talakayang may laman, may puso at may konting banat. Una, kilalanin natin ang bida natin, si Bam Aquino. Hindi siya yung tipikal mong politikong mukhang laging may meeting sa golf course. Si Bam mukha pang estudyante pero huwag kang magkakamali. Sa Senado, siya yung tipong magdadala ng laptop at PowerPoint para lang maipaliwanag ang plano niya. Nagkasabay sila ni JV Ejercito sa Senado mula 2013 hanggang 2019. At sa loob ng 6 na taon, parang maging bromance ang dalawa. Pero hindi lang puro high five ang ginawa nila, may mga batas silang ipinasa na hanggang ngayon pinakikinabangan natin mga kababayan. Ang tanong, sino ba talaga si Bam? Siya ba yung tipong all talk, no action? O yung silent but deadly pagdating sa pagbabago? Okay, may spoiler alert lang po ha, may ebidensya tayo. Balikan natin ang sinabi ni JV Ejercito dahil sa sipag niya, libre na ngayon ang kolehiyo. Aba, parang linya sa teleserye ha. Pero totoo, alam nyo ba noong 2017, ipinasa ang Republic Act 10931, ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act. At sino ang isa sa mga utak sa likod nito? Si Bam Aquino. Pero teka ha, hindi ito yung basta-basta na libre na, bahala na kayo. May sistema ito. State universities at colleges, tinustusan ng gobyerno para walang bayad ang matrikula ng mga estudyante. Resulta, milyong-milyong kabataan ang nakaakyat ng kolehiyo nang hindi nangungutang sa nanay nila o nagbebenta ng kaldero sa Facebook Marketplace. Sabi ni JV, dahil daw kay Bam ito. Pero tanong ko sa inyo mga kababayan, sipag lang ba talaga o may halong diskarte at talino? At kung babalik si Bam sa Senado, kaya niya bang gawing mas malaki ang budget para mas marami pang makapasok sa kolehiyo? Abangan natin.
Hindi lang libreng kolehiyo ang hatid ni Bam, may bonus pa. Naging co-author si JV sa Sangguniang Kabataan Reform Law na isinulong ni Bam. Ano ito? Simple lang. Binago nila ang SK mula sa pagiging tambayan ng mga kabataan na puro meeting at walang gawa tungo sa isang tunay na plataforma para sa mga leader ng kabataan. May training na, may budget pa, at higit sa lahat, may edad limitasyon. Hindi na pwedeng 40 years old ka na, SK chairman ka pa rin. Banat ko lang, kung SK ka noon at feeling mo wala kang nagawa, baka hindi si Bam ang problema, baka ikaw ang hindi nag-effort. Pero seryoso ha, dahil sa batas na ito, mas maraming kabataan ang natuto ng liderato at hindi lang puro TikTok ang inaatupag. Ngayon, hindi lang si JV ang may ganito ha, kalaking tiwala kay Bam. Alam nyo ba na si Senate President Chiz Escudero, Senator Win Gatchalian, at maging si Dr. Willie Ong, oo ha, yung doktor na mukhang laging may dalang stethoscope sa puso ng bayan, nagpahayag na rin ng suporta. Parang all-star team ito ha, mga kababayan. Si Chiz, kilala sa talino at diskarte, si Win, eksperto sa edukasyon, at si Dr. Willie Ong, tagapagbigay ng payo sa kalusugan. Kung ang mga ganitong klaseng tao ang nagtitiwala kay Bam, hindi kaya senyales na siya nga ang susunod na senador na kailangan natin? Pero teka, teka, huwag tayo magpapadala sa high. Susuriin natin ito ng mas malalim. Sabi ni JV, kapag nakabalik si Bam, palalawigin daw niya ang libreng kolehiyo at dadagdagan pa ng trabaho. Aba, parang combo meal sa fast food ha. Libre ang pagkain sa isip, tapos may take out pang trabaho. Pero paano niya gagawin ito? Una, sa libreng kolehiyo, posibleng mas maraming scholarship o mas malaking pondo para sa technical vocational courses or programs. Pangalawa, sa trabaho, malamang mag-focus siya sa entrepreneurship at job creation kasi dati pa kilala si Bam sa pagtulong sa maliliit na negosyo. Pero tanong ko sa inyo, sa ekonomiya natin ngayon na parang laging nasa roller coaster, kaya ba talaga niyan tuparin ito? O baka naman pangako lang ito na mas madaling sabihin kaysa gawin? Debatihin natin yan sa mga comments. Ngayon magpaka, ano tayo no? Ng todo. <laughs> May banat, may laman. Kung si Bam ang sagot sa libreng kolehiyo at trabaho, bakit hindi siya agad inendorso ng lahat? Bakit hindi siya hinintay ng mga botante noong 2019? Aba, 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 baka naman dahil sa politika, mas mahilig tayo sa mga artista kaysa sa mga may plano. Pero seryoso ha, ang track record ni Bam hindi puro daldal. May batas, may resulta. Kaya kung babalik siya, hindi lang siya dapat maging senador. Dapat siyang maging senador na may ganang baguhin ang sistema. Hindi yung tipong uupo lang sa plenaryo at magpapakyut sa camera.
Sa huli, mga kababayan, si Bam Aquino ang susunod na senador na magdadala ng pag-asa. Si JV Ejercito, Chiz Escudero, Win Gatchalian at Dr. Willie Ong. Lahat sila naniniwala. Pero ang tanong, naniniwala ka ba? Ilang oras natin itong tinalakay mula libre kolehiyo, SK Reforms, hanggang sa pangako ng trabaho. Kaya ngayon, ikaw ang huhusga. I-like mo tong video na to kung Team Bam ka, i-comment mo kung may duda ka pa, at i-share kung sa tingin mo kailangan nating marinig ito ng mas marami. Ako'y magpapaalam na, pero hindi natin alam, baka sa susunod, si Bam na mismo ang magpapaliwanag dito sa channel natin. Abangan! #WokwithLan!